Sa ibang balita, uuwi na sa Pilipinas ang unang batch ng mga Pinoy na humiling ng repatriation mula sa bansang Israel sa araw yan ng Lunes, Oktubre labing-sais. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, kinabibilangan ito ng walong Pilipino mula sa Israel. Pahirapan pa rin umano ang pagpapauwi sa mga Pinoy na naipit sa Gaza dahil sa blockade doon. Dagdag pa ni De Vega, umakyat na sa halos isang daan ang gustong umuwi sa Pilipinas mula sa Gaza at Israel at posible pang dumami.
Gaza at may blockade pa. Pero in Israel, yung mga gusto umuwi, may mga nire-repatriate na tayo kasi may konti sila. May uuwi ng October sixteen na walo.
October sixteen na walo.
Pero, pero galing Israel yan, yung taga Gaza wala pa, ipit, nakaipit sila eh.
Ah. Opo. Opo.
So, ganun to.
Opo.
Ito mga Israel na, tulad sabi ko, hindi dahil eh, ano, hindi dahil sa gera, dahil hindi na tinatamaan ng Israel, kundi eh, nawala ng trabaho.